Hi guys! Kumusta na kayo dyan lahat? Nagluto ako ng gulay. Talong, upo, labo. Tapos yan, lagyan ng sibuyas, kamatis. <laughs> Yan lang. Simpleng ulam at saka may linagyan ng tuna. Kasi wala kaming sardinas. Linagyan lang ng tuna guys. Kasi nagsawa na ng ano, manok. Palaging manok. Magpakpak na sa manok. Simpleng ulam lang, gulay lang. Na linagyan ng tuna. Yan, ulam ng mga buhay O F W guys. Pag dito ka sa Saudi, simple ang ulam mo. At least may ulam, may gulay, labo, talong, upo. Binili ng amo ko nung isang araw. Nasi, masisira na kaya ginawa na ng gulay guys. Bye guys. Thank you for watching.